Mariel Rodriguez at ang bagong kinakasama sasampahan ng kaso ni Robin. Nagpahayag si Robin Padilla ng plano na magsampa ng kaso laban kay Mariel Rodriguez at sa bagong kinakasama nito. Ayon sa mga ulat, nadismaya si Robin sa naging hakbang ng dalawa, lalo na sa usapin ng kanilang mga anak. Iginiit ni Robin na labis siyang nasaktan at naloko sa sitwasyong ito. Kabilang sa mga isasampang kaso ay may kinalaman sa kustodiya at karapatan bilang ama. Si Mariel at ang kanyang bagong kasama ay nananatiling tahimik tungkol sa issue. Samantala, maraming netizens ang nag-aabang sa magiging legal na laban. Ipinahayag ni Robin na handa siyang ipaglaban ang karapatan niya. Patuloy ang tensyon sa pagitan ng dating mag-asawa. Maraming taga-suporta ni Robin ang nagpahayag ng simpatya sa kanya. Inaasahang maghahain ng formal na reklamo si Robin sa mga susunod na linggo.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.